Ang Juan Makasining Youth Artist Network ay binubuo ng mga kabataang Pilipino na may angking talento at prinsipyo. Layunin nito na buhayin ang diwang makabayan at gisingin ang kamalayan tungo sa pagkakaisa, kapayapaan at positibong pagbabago sa lipunan. Pinapalaganap ng Juan Makasining Youth Artist Network ang pagmamahal sa sining at kultura na sariling atin. Ipinararating sa komunidad ang dakilang adhikain sa pamamagitan ng natatanging pagtatanghal at makahulugang gawain. Ito ang Juan Makasining Youth Artist Network, isa sa mga bida ng bagong dekada.